Puso ng baka. Grabe, ang laki.
Hi guys! Tara samahan niyo kami dito sa sobrang extreme at hidden gem na nahanap namin na kahit hindi sila sikat at hindi pinipilahan, pero yung grabe sa higanteng kaldero ng lugaw nila na minsan wala pang kalahating araw na sold out na. Ito ang Hershey's Lugawan na located lang sa may Pampanga Street, katapat lang ng Pampanga Market dito sa may Tondo. Actually guys, kahit hindi sila sikat at wala pang nakaka-vlog sa kanila, eh yung sobrang higanteng kaldero ng lugaw nila na lagpas kalahati na kahit alas 8 pa lang ng umaga.
Magandang umaga sa'yo. Yung lugaw po kasi namin dito is sterilized sa luya. Hindi nakahalo yung mga laman namin. Naka-sterilize siya sa 3 kilong luya, 1 kilong bawang, at saka 1 kilong sibuyas. Wala siyang halong sebo.
Ah, okay. So talagang kung halimbawa health conscious ka, hindi siya ma'am.
Yes, ma'am. Pwede siya sa bata, sa matanda. Yan, hindi siya nakahalo. Walang sebo kahit ano.
Everyday po ganito karami naubos niyo o?
Dati po, mas malakas siya. Kaya lang ngayon, medyo mahina. Siyempre, nagkaroon kasi ng maraming food dito. Nagkaroon ng mga pagpipilian yung mga tao. Dati kasi, parang kami lang yung tindahan dito. Ngayon marami na sila.
Ah, okay. Pero itong giant kaldero niyo po naubos sa isang araw?
Opo naman.
Ito yung mga pwede niyong pagpilian na kasama ng lugaw. Then nakwento rin ni Mommy Cookie na nang dahil daw sa paglulugaw nila ay napagtapos nila yung panganay nila at napag-aaral pa yung dalawang anak.
Ano po ito?
Ito po yung pisngi, isaw, gotong, puso.
Puso ng baka. Grabe, ang laki. Grabe, oh, ang laki. At mabigat.
Kanina po, tapos mo, lagi. Hiwa-hiwalay ng lagi na lang.
Kaya naman ano pang inaantay natin guys, huwag na natin patagalin, i-try na natin!
Guys, may nahanap kaming hidden gem dito sa may Tondo. Nagsaserve sila ng mga lugaw at yung lugaw nila healthy, guys. Healthy meaning kasi niluluto nila to sa luya, bawang sibuyas, hindi kasama ng mga laman loob. So meaning hindi siya masebo. Pero marami rin silang iba't ibang toppings. So nasa sa inyo kung anong gusto nyong laman loob. Meron silang mata ng baka, may puso, mansanilya, isaw. So ito yung puso. Kung nakita nyo kanina na ang laki ng puso, <laughs> isang buo. So ito na yun, nakakat na. So itong isang order na to, 65, pero pag plain ang in-order mo sa kanila, 20 pesos lang. Then ito naman yung pisngi ng baka. Ito naman, 80 pesos. So wala sila dito yung overload, lahat ng laman loob. Pero pwede rin naman kayo on the side. So halimbawa, ito in-order nyo, on the side na lang kayo ng mga ibang laman loob nila. Ito yung on the side na in-order ko. Mata ng baka. Ang laki. Pagka on the side, 110 lang. Pero pag may kasamang lugaw, 130. Kasi malaki siya, isang buo talaga eh.
So, itong pisngi, kay Carter yan. Ito yung kakainin ko. Puso. Ang dami rin nilang laman. Okay din, oh. Yan. May kasama na silang garlic. May kasamang spring onion. Yeah. Very comforting. Ito yung mga hinahanap mo na perfect breakfast. Tsaka yung puso nila walang lansa. Parang kumain ka lang din ng laman. Tikman natin yung pinakalugaw nila. Malasa siya, pero yun, medyo plain. Normally kasi, 'di ba, pinakukuluan kasama ng mga ibang laman loob or laman. Kaya yung iba, sobrang lasa. Kasi syempre, may katas na ng mantika nung pinagpakuluan ng iba. Ito, talagang plain na plain. Luya, bawang sibuyas lang. Malasa na rin siya. Hindi lang super rich, kagaya pagka pinakuluan mo kasama ng mga ibang laman loob. At yung nakita nyo kaninang ganong kahiganteng kaldero, nauubos nila yun minsan wala pang tanghali. Open na sila dito ng 5 a.m. daw. Ano oras pa lang? 7 to 8 o'clock pa lang ng umaga, nakalahati na nila. Bihirang-bihira daw na umaabot sila ng tanghali. Ito naman ang itry natin. <laughs> Yung mata ng baka. Solid. Ang laki, guys. Ang lambot. Parang taba. Well, baka taba talaga siya. Lagyan natin ng konting anghang. Napakalambot. Para ka lang kumain ng taba or yung laman ng bone marrow. Ganon. Solid. O, level up natin ng konti. Lagyan natin ng paminta. Konting toyo. Lagyan na rin natin ng kalamansi and chili oil. Yeah. Kung masarap na siya kanina, mas sumarap pa lalo. Ito yung tipo na magu-good mood ka talaga. Kaya magiging maganda yung buong araw mo. Start the day right. <laughs>